So ayun guys, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba magpadala sa lalamove gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to.
So ayun guys, bali ituturo ko sa inyo kung paano ba magpadala sa lalamove. Open lang natin yung lalamove app. Ang lalamove app, libre nga lang pala siya sa Play Store. Ayan. So pwede nyo siyang i-download ng libre sa Play Store. Ayan, kapag in-open mo na yung lalamove, ito yung itsura ng pinaka-home. Ayan, nung lalamove. Ayan, may makikita kayong pick-up location, tapos drop-off location. Yan yung mga details na kailangan nyong lagyan kapag ka magpapadala kayo. Ngayon, kapag ka magpapadala kayo, click nyo lang yung pick-up location. Ayan. Sa part ng pick-up location, dyan nyo ilalagay yung address nung magpapadala. Kung kayo yung magpapadala, dyan mo ngayon ilalagay yung address. Ayan. For example, ayan. Bali example lang yung address na yan, no, para meron kayong idea. Ayan. Kapag ka tinype nyo na yung address, tapos nakita nyo rin sa baba yung kaparehas ng address na tinype nyo, pwede nyo na yung i-click. Ayan. Tapos kapag ka kinlik nyo yun, makikita nyo yung mapa. No? So, pwede nyo ma-double check kung tama ba yung pagka-pin ng address nyo. Ayan. Pag okay na kayo doon, ang next step naman is yung address details. Ayan. Sa part ng floor or unit number, ayan, kung wala namang floor or unit number yung bahay nyo or yung address nyo, pwede nyo na yung hindi lagyan. Pero ako, ang ginagawa ko sa part na yan, inuulit ko lang i-type yung address. Ayan. Pagkatapos nun, ang next naman na gagawin is yung phone number. Ayan. Dito mo ngayon ilalagay yung contact number nung magpapadala. Ayan, dapat tama at kumpleto kasi ito yung kukontakin ni rider kapag ka nasa pick-up location na siya. So, dapat tama at kumpleto. Kapag ka maglalagay kayo ng number, mag-start na kagad kayo sa 9. Ayan, bali example lang yung number na yan para magkaroon kayo ng idea. Next naman is yung contact name. Ayan, sa part ng contact name, dyan mo ilalagay yung pangalan ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ngayon ilalagay ang pangalan mo. For example, Ayan, bali example lang yung name na yan, no, para meron kayong idea kung paano ba mag-input ng details. Bali, double check nyo lang yung details kung tama ba. Ayan, yung address, yung contact number, tapos yung contact name. Basta tandaan nyo sa part ng pickup location, itong part na to, ito yung details nung magpapadala. Pag okay na kayo, pwede nyo na i-click yung confirm sa baba. Ayan, kapag click nyo yung confirm sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Ang next naman natin na lalagyan ng details ay yung drop-off location. Ayan, click lang natin yung drop-off location. Ayan, sa part ng drop-off location, dito nyo ngayon ilalagay yung details ni receiver, kung kanino nyo ipapadala. Ayan, sa part ng where to, dyan mo ngayon ilalagay yung address ni receiver. Dapat tama at kumpleto. Ayan, bali example lang yung address niyan para meron kayong idea. Kapag ka nakita nyo na yung katulad ng address na tinype nyo sa baba, ayan, pwede nyo na i-click yun. Ayan, tapos makikita nyo na rin yung mapa, ayan, na nakapin na yung address nyo. Ayan, pwede nyo lang i-double check kung tama ba yung pagkapin. Ang next nun is yung address details. Ayan, sa part ng floor or unit number, ayan, pwede nyo ulitin ulit dito, ilagay yung address ni receiver. Ayan, ang next naman is yung phone number. Dito nyo ngayon ilalagay yung contact number ni receiver nung pagpapadalhan nyo. Dapat tama at kumpleto kasi ito yung kinokontak ni rider kapag ka nasa destination na siya, no? Nasa bahay na siya ni receiver. So dapat tama at kumpleto. Mag-start kayo sa 9. Ayan, balik example lang yung contact number na yan para meron kayong idea. Next is yung contact name. Sa part ng contact name, dito mo ilalagay yung pangalan ni receiver. For example, ayan. Balik example lang yung mga details na yan para meron kayong idea. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na, ayan, pwede nyo na i-click yung confirm sa baba. Ayan, bali sa part ng drop-off, yan yung details ni receiver. Ayan. Next naman, kapag ka nalagay nyo na ngayon yung pick-up location, tapos yung drop-off location, yan, okay na kayo doon. Ang next naman is yung available vehicle. So, pipili kayo kung ano ba yung mga vehicles na gagamitin ninyo.
Usually, ang ginagamit naman dyan is motorcycle. So, click lang natin yung motorcycle. Ngayon, kapag kaklik nyo na yung motorcycle, sa baba nun, makikita nyo yung additional service. Ayan. Kapag kayo ay magpapabili, ayan, meron diyang buy for me up to 2,000 na may plus 50 pesos. Ayan. So, meron siyang charge na 50 pesos. Kapag naman queuing service yung i-avail nyo, meron siyang 70 pesos na charge. Kapag naman kailangan nyo ng thermal bag, ayan, kiklik nyo lang yan kasi wala naman siyang charge. Ayan, kapag naman magpapa-cash on delivery kayo, ayan, merong charge na 30 pesos. Ayan, merong cash on delivery up to 2,000 pesos. Ayan, 30 pesos lang yung charge. Ngayon, sa may bandang baba, makikita nyo na rin yung amount na babayaran ninyo, no? Yung shipping fee. Ayan. Mula Makati papuntang Alabang, ayan, merong 127 na shipping fee na babayaran. Ayan. Pero nagbabago yan, depende sa panahon o sa demand ng client ng lalamove, no? Kapag maulan, minsan tumataas yan, or kapag naman rush hour, minsan tumataas din yan. So nagbabago yan, depende sa panahon or sa demand ng service. Ayan. Ngayon, kapag ka okay na kayo dyan, pwede nyo na ngayon i-click yung next. Ayan, kapag click nyo yung next, ito naman ngayon yung lalabas. Add more details. Ayan, sa may part ng add notes to driver, ayan, pwede kayo maglagay ng instruction dyan or remarks. For example, ayan, pwede nyo ilagay sa part na yan kung ano ba yung ipapadala nyo. Ayan, or pwede rin ibang instruction or remarks yung ilagay nyo dyan. Ayan, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung save sa baba. Ayan, tapos meron diyang order contact number. Ayan, pwede nyo ilagay dyan yung contact number nyo. Ayan, tapos pwede rin kayo mamili kung favorite driver first yung gagamitin nyo, no? Para yung favorite driver nyo, yung unang makaka-receive ng booking nyo. Ayan. Ngayon, may part din dyan na cash. Ayan, pag click nyo yung cash, pag click nyo ngayon yung cash, makikita nyo yung payment method. Ayan. Pwedeng wallet, ayan, na kailangan mo lang mag-top up, at pwede rin naman cash. Ngayon, sa may part ng cash, may nakalagay dyan, select who is paying. So, i-check nyo lang kung sino ba yung magbabayad ng shipping fee. Si sender ba or si receiver? Ayan. For example, si sender yung magbabayad ng shipping fee. So, i-click nyo lang yung sender. Ayan.
Ngayon, kapag merong coupon na available, pwede nyo i-click yung add coupon. Yan, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung review order. Ayan, kapag click nyo yung review order, ito na ngayon yung lalabas. Review and place your order. Ayan, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung place order. Ayan. Ngayon, kapag click nyo yung place order, ito na ngayon yung lalabas. Maghahanap na ngayon si lalamove ng rider. Ayan. Tapos kapag ka nakahanap na ng rider si lalamove, hihintayin nyo lang ngayon na dumating yung rider sa pick-up location. Usually, tumatawag naman yung rider kapag ka nasa pick-up location na siya. Bali, ganun lang kadali mag-book sa lalamove kapag ka magpapadeliver kayo.
So ayun guys, bali ganun lang kadali magpadala sa lalamove gamit ang cellphone natin. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.